Good day, good day mga kabayan. So nandito tayo ngayon sa isang bypass road. I-update lang natin kung uh, hanggang saan na ba yung natapos. Ito yung bypass na tinatawag na Panacan Bypass going to Bunawan. So tingnan natin kung hanggang saan ba yung uh, natapos na. Tara, pasukin natin. Yan, ito yung mga project ng D P W H na panahon pa ni Tatay Digong sa administration niya. Ito yung mga project niya ng mga bypass road. Yan. Ito, i-update natin mga kabayan. Yan, papuntang ano yan, papunta Panacan, Tibungco, tapos sa, sa tapos dito papuntang uh, Buhangin. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ano, mayroong uh, bypass road dito papuntang Bunawan. Yan. Oh, tingnan niyo, Garden City of Samal, tanaw na tanaw na yan. Tapos dito mayroong ano rito, storage ng mantika yata to. Yan. So ito, pasukin natin to, no. Tingnan natin. Isa ito sa mga project niya noon na tinatawag na bypass road going to Bunawan. So marami siyang project dito sa Davao. Yung mga bypass road, pinagbubutas niya yung mga private property. Uh, ginawa niya ng bypass road. Yan, isa-isahin natin i-update yan kung may time tayo. Tapos uh, at the same time, uh, mamimigay tayo ng bigas pag uh, natanggap na natin yung revenue natin. Kasi itong YouTube channel natin, kung ano yung revenue nito, ay bibili natin ng bigas at saka pamimigay natin sa mga taong nangangailangan. So ngayon, nagbabike lang ako, at the same time, ensayo na rin. At first time ko ngayon mag-update ng yung mga ginawa niyang bypass road na hindi pa nakakalam yung iba. So ito na. Sa mga hindi pa nakakalam, ito, marami tayong bypass road dito, no? Sa mga pag nagkakaroon ng mga heavy traffic, Tibungco at saka Panacan, kadalasan nagkaka-traffic dyan. So mayroon tayong alternative road dito na pag natapos ito, tagos ito papuntang ano, tagos ito papuntang uh, Bunawan, Tibungco, mayroon dyan. Nagkaka nagkasanga-sanga lang yan dyan. Magkadugtong-dugtong lang yan daan na yan dyan. So yan ang i-update natin pag may time tayo. Magbabike tayo kasi uh, maganda rin itong ensayo. Sigurado ito, pag nabuksan na ito, itong mga properties na to, maraming magtatayo ang mga ano dyan, mga commercial na mga establishment. Sigurado ako. Kasi may nakalagay na doon, foreign for uh, properties. So, yung mga may-ari ng lupa, siguro paparentahan na nila yung uh, uh, yung mga lupa nila. Kasi oh, potential for uh, commercial area na to eh. Ah, hanggang dito pa lang. So, hanggang dito lang tayo.
Yan. Oh, hanggang dito lang. Siguro yung uh, bubutasan tong area na to. Ito, bubutasan ito. So, ibig sabihin, hanggang dito lang. So, yan ano, hanggang dito lang muna. Yo. Ah, bumalik tayo kasi walang daan doon. Balik tayo, papunta tayo ron sa kabila. So, tingnan natin yung kabila nung dulo na yung pinuntahan natin. Mayroon nang natapos daw doon, din doon. Nakadaan ako dati doon. Doon tayo dumaan. Yan, dito, pag nabuksan na ito, pag nabuksan na ito, eh, maganda ito. Yan.
So lumabas ulit tayo ano dito sa pinaka-entrance at dito tayo ngayon sa uh, highway.
So,
Dito ang tinatawag na Philippine-Japan Friendship Highway. Yang papuntang daan diyan, papunta roon, papuntang ano yan, papuntang uh, Davao International Airport. At saka dito sa unahan mayroong tinatawag na re- relocation uh, housing. So diyan tayo papasok para makakatawid tayo sa kabila. Yan. Yan, uh, pansamantala muna tayong dadaan dito ano, dito sa relocation. So sisilipin natin yung likuran ng dead end doon, kung may simento na bang uh, nakadugtong. Tingnan natin, silipin natin yung likuran. Okay. Yan, ito na yung mga kabayan ano. Dito yung tagos doon, yung pinuntahan natin doon sa bypassroad na hindi pa nabuksan. Ito yun. Tapos ito yung mga tulay siguro gagawing ano. So dito yung tagos noon, papuntang Bunawan. So sana matapos na rin ito, no. Yan, mukhang bago pa oh. Kaka-deliver pa lang nito. Yan, bago pa. O dito na ginawa ito. Oh, yan. Siguro dineliver lang ito. Yan. So yan ano. Oh. Ilang piraso yan. Palagay ko doon nilalagay yan. Siguro mayroong ano yan, bridge dyan, dyan. Tulay. Dyan nilalagay yan. Yan. Ilang piraso to? Dalawa, apat, walo. Walong uh, dugtong yan ano. So punta tayo roon mga kabayan. Pasyalan natin doon kung sa, hanggang saan ba yun. Okay. So puntahan talaga natin to hanggang dulo. Kung saan ang labas nito. May mga portion dito na putol yung uh, kalsada. Hindi pa na semento. Gaya nito dito, hindi pa na semento.
Rough pa lang. So yan, sa unahan medyo simentado na yan dyan. So pagpasensya nyo na medyo maalog kasi nagbabike lang tayo. Yan. Dito banda medyo hindi pa na semento dito. Pero doon sa unahan tanaw natin na simentado na. So puntahan talaga natin kung hanggang saan ito ang dulo nito para may update natin kung hanggang saan yung nasemento na. Medyo malaki-laki pa yung trabaho. Yan. Yan, simentado na rito. Dati, yung uh, ilang taon na akong hindi dumaan dito, hindi pa nakasemento ito, no? Pero ngayon, ang lawak, oh, four lanes yata to. Yan. So, napakaganda rito, no? Yan, four lanes. Yan. So, hanggang dulo yung anuhin natin. Dandahan lang tayo. Tingnan natin kung hanggang saan talaga yung itong simento na to, hanggang saan aabot. Yan. Kasi pag pagkakaalam ko na hanggang doon sa unahan, putol na naman daw. Yan. So napakalawak mga kabayan, ano? So ito yung uh, mga project noon ni ni Tatay Digong sa administrasyon niya. Ito yung mga project na binigay niya sa mga D P W H na mga bypass road. So napakarami nito. Mayroon pang mga doon sa pinaka downtown. Isa-isahin natin yung i-update. Tingnan natin kasi marami pang mga mga hindi nakakaalam, ano, sa mga bypass road dito sa sa Davao City. So napakarami nito. Uh, i-update natin to dandahan dahil malapit nang matatapos yung iba. Lalong-lalo na sa karugtong nito. Labas papuntang Tagum, marami pa. So yan ang isa-isahin natin mga kabayan, ano. Ito muna ang uunahin natin. Pansamantala muna tayo kasi nagbabike lang tayo. Eh maninibago tayo dahil mahirap pag nagbike, pa pahaon, minsan pa pababa. So talagang dito swerte yung mga taga rito dahil nagiging uh, commercial kagad yung mga mga area nila, no. So napakaganda. So yan, isa-isahin natin, no. Tingnan natin hanggang saan tong tong simento na to na dinaanan natin, kung hanggang saan to uh, ang dulo nito. Tapos palag, palagay ko napakataas pa ang kulang nito. Palagay ko dahil uh, may nagtanong-tanong ako sa unahan, talagang uh, may mga bukid-bukid pa doon sa unahan na hindi pa hindi pa na ano ano nilalagyan pa lang ng imbornal. So yan ang titingnan natin mga kabayan. Okay. So
Ay, sa kana. But butang ang manok to. Ar.
Boss, mao man yung bypass road pa ko ano?
Oh, budo. Ano? Bunawan.
Munawa no, pa mo man no.
O pa naman.
Putol, dire. Tula, kuan na diya kanang sapa.
Lugot.
Lugot no. Butangan pa nag-bridge din na.
Ambot ko taka kuan na sir. Sugat man eh pero kini wala na kuan ba. Ito sa pijak na pas pijak.
Pero nana dito. Na, na simento na.
Ngani gapon nga.
Ang pila lang sana lang katason.
Alayo pa kayo eh.
Alayo pa. Pero maagig bike. Kini kini.
Dili ka agig bike, bukid man.
Ah, bukid di kayo. Layo pa gid no. Kini asa ni kutob ni dala na?
Wala pa na.
Di ara kutob, private na.
Balay-balay. Nawi balay-balay ang lute.
Ah, dugay-dugay pa gyud ni.
Motor, tapos dila pa. Presidente may man eh.
Ah, dayon pa ni kang kuan. Sara.
Dito, sugat man nasugat na ito, putol man.
Ang sugat to. Pag may mga kuan lagi, mga lugot-lugot na, may mga bridge-bridge na, wala na.
So bike bike na to kaya bike bike na ka ng mga agyaran mga tao ana ba?
O dire? Pero maabot jud ko dito sa may kuan.
Agyaran mga tao. Maabot juga ka pijak.
Ah, sige. Kaya ra.
Kaya ra. Wah, gwapo ng bike mo
Nga unsa ka unsa ka unsa ka layon?
Ah, siguro nga. Tulo ka metro pat.
Ah, sige. Try na ko, boss. Salamat, boss ha. Ako lang i-update ba. Salamat. Oh. Yan. Maraming magagandang mga bahay dito. Yung pidjak daw, tinatawag pidjak. Ano ni? Galaw ko. Bukid man. Try na to. Galaw ko. Yan. Pagtingin natin na medyo ano na, hindi tayo tutuloy. Pag medyo maano.